Ano ba? Naka-on na to?
Pag nakahiga na, naka-on na. Nakatihaya na ba? Ayan, nakatihaya na. <laughs> Yung susi.
Eh, wait lang.
O, sipain mo na. Nakatihaya na yung susi.
Huwag gasolinahan.
Labas mo na. Ay.
Konting gasolina, gigil na gigil kay.
Mamaya, masamba mo na kami, mag-start.
Ito naman, hindi na nga nagtuturo sa akin. Sisigaw mo pa ako, sampalin kita niyan.
Eh, hindi talaga rinigan.
<laughs> Imagine mo, sinisipa mo yung mukha ni Jomar. Lakas.
Ako na naman. Tumayo ka!
Yun. Nakaupo kasi. Pag nagda-drive ka, huwag kang higa. <laughs>
Ah, hindi, hindi ko na kaya.
Number one.
Tapos ano gagawin?
Gasolina. Tapos number two, gasolina.
Titignan yung ginagalaw ng paa mo.
Ah, tignan mo yung daan.
Harap mo.
Basta alam mo preno.
Hindi ko kasi makita to kung anong number na to.
Basta unang apak mo, number one yun.
Ay, unang ganon.
Oo. Pag nagdagdag ka niyan, number two.
Eh. Ah,
O, hindi na daw.
Sige na, diretso. Gasolina number two mo.
ito naman eh. Eh, may tao kasi eh. Ako. Hal! Hal, halika na.
Uy, diretso na. <laughs>
Tara, papunta. Ulo, yung umikot.
Oh, dito ka muna. Ah, gasolina number two mo. Baka basag na naman yung ano. Baka basag na naman yun. O kaya baka bumitaw na yung ano.
Paano tayo?
Tapalodo.
Ito ba itong side wheel?
Ano yung tumutunog dyan?
Putek. Ay, kasi sumama na ako. Kasi natatakot ako dun sa pakali. Ano eh, pag ganun eh. Halika na, sama mo na.
Alisin mo muna yung pinto para makatalon ka, Mar. <laughs>
Nabasa mo? <laughs>
Akin na nga, dyan mo pati tinambak, baka magpakakawa ng basura.
Sige, mamo na. Eh, kami.
Sige na, drive na. Oh, naka number one ka, lakas eh. Oo. Basta every time naka-neutral ka, yung gasolina ka na gasolina hindi umaandar, neutral pa yon. Pag umapa ka na ng one, mag-isip, ilagay mo na sa utak mo nakaunang ano ka na, cambio. Gamitin mo kasi utak mo. <laughs>
Papa!
Basta alam mo preno, kaya mo yan. Dagdag!
Dagdag! Papa!
Dito, salubungin natin dito sa kabila. Ah, dali, bilisan mo. Salubungin na natin doon. Doon sila iikot eh. Pabebe talaga tong Michelle na to. Nandiyan na asawa niya eh, pabebe. Nakakapag-drive na eh. Ay, wow! Binuksan oh! Nakabukas ang dam. Kaya nga walang isda.
Wow! Bakit?
Nakaangat yung bakal. Walang nakapreno.
Hala, bakit may ganyan na?
Kasi nga, baha. It's flood, you know. Floodway.
Hala, bakit ganyan na yung water?
Ay, tignan natin kung kaya niya ipasok ng walang sabit. <laughs> Ano nangyari? Sumabit yata. Dagdag!
Asan na yung fish? Papa!
Oo, nagkasya, nagkasya.
Wow!